Napakatagal na panahon na simula nung mangarap ako magkameron ng sariling sasakyan. And finally, ayan, ibibigay na yata ni Lord yung aking mga hinihiling. Nakakatuwa lang at hindi ko lubos isipin na mangyayari ito sa akin. Nagkakameron man kami ng sasakyan, pero syempre yun ay sa pagpupursige na ng aking masipag na asawa. Talaga namang napakasipag na napakabait pa. Oy, kilig to the bones yarn. So yun, balik tayo sa pangarap ko. Oo, pangarap ko magkameron ng sariling sasakyan. Syempre, sino ba namang hindi, di ba? Lalo na kung ganitong kaganda yung sasakyan. Leather seat, tapos 7-seater pa. Na tamang-tama sa lumalaki naming pamilya.
Unang tingin ko pa nga lang sa sasakyan na to, talaga naman ako'y na-inlove na.
Kahit hindi ako marunong mag-drive, pinapangarap ko yan. Kasi yung pagdadrive, madaling matutunan yan. Pero yung pagkukunan ng pambayad sa sasakyan ay hindi ko pa alam. Kaya naman itong pinapakita kong sasakyan ay pangarap pa lang.
Pero I'm claiming that God will provide in His perfect time. O siya, tama na yung drama. Ito yung tunay na reason behind that car. So yun guys, nagpunta kami dito ngayon sa Victory Mall, dito sa aming bayan. Dahil naimbitahan kami ng isang kaibigan. Meron kasi silang event na gaganapin dito sa aming bayan. At syempre, dahil kaibigan niyan, susuportahan natin yan.
And ayun, isa po siyang sales agent ng Nissan. At dahil meron po silang brand new unit ng Nissan, ay nagkameron sila ng mall display dito sa amin. Kaya ayan, sinamahan niya kami mag-tour dito sa loob ng sasakyan. At ayan nga pala yung nilalaman ng front seat niya. Front seat pa lang talaga namang mukhang ambongga na. Tapos ito naman nga yung sa likod ng front seat. Ayan. Apat na tao nga pala yung kasya dito. Tapos ito naman yung sa back seat. Napakalawak niya and pwede pa nga yatang mahiga dito sa likod. Storage spaces nga din pala dyan sa likod na yan na pwede yung paglagyan ng mga sapatos nyo para hindi nakakalat.
And ayun, dahil wala akong alam kasino sa mga sasakyan, ay nagtanong ako sa aking asawa kung matipid ba yung Nissan sa gas. And sabi niya matipid daw dahil 1.6 lang daw yung engine niyan.
Naku, kaya kung may pera lang ako, nakabili na ako ng sasakyan.
Kaya ayan, doon sa mga may balak bumili ng sasakyan, ay dito na kayo sa Nissan at dito na kayo magpa-assist sa aming kaibigan.
Hanapin nyo lang si Miss Evangeline or Vangie V. Mayuga. Located po siya sa Nissan Lipa Branch. And if meron po kayong inquiries, pwede nyo po siyang kontakin sa mobile number niya na 0975-726-3415.
Pwede nyo rin po siyang i-email sa kanyang email address na naka-indicate sa kanyang calling card.
Kaya ayan, sa mga gusto mag-avail or may mga tanong kayo regarding sa Nissan or questions, inquiries, kontakin nyo lang po siya and masasagot po kayo niya. Thank you for watching!